Mo na, oh.
Buksan mo muna, puta. Paano tayo malalasing yan? Wag dito. <laughs> Kaya mo. Kaya, buksan mo.
20 ml, oh.
Buksan mo nga, tikman natin kung anong lasa.
Alin?
Yan! Buksan mo, lagyan mo tubig, dito.
So, tubig. Oh, tayo tubig.
Ayun, oh, baso. Yun, oh, chaser, oh.
Ano?
Yun, yun, mas maganda, chaser. Yun, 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 yun.
Yan. Ito?
Yan. Mas maganda. Oh, di, feeling malaki na rin, oh. Yan, oh. Sige. <laughs> ML, ML lang tayo, ah. Ang ano, taga 2.3, oh, sige. 2.3.
2.3 lang?
Oh, para walang daya. <laughs>
Makita eh.
Tutok mo dito para makita kung mga hanggang saan lang yung tagay. Pakita mo yung ano.
Yung
Yan. Oh, kung hanggang konti lang, ha. Oh. Sipa. Hindi tayo lugi dyan.
Tama na, oh.
Oh. Shot mo.
Ay.
Shot mo.
Ikaw muna.
<coughs> Ikaw muna. Tubig. Ano yung tubig?
Tapang.
Ano yung tubig? Tubig.
Oh, tagay mo.
Ikaw muna nga.
Tagay mo na nga.
Ikaw muna. Shot mo. Tapos ako.
Mamaya na ako.
Mauna ka.
Mamaya na ako, oh. Sobra pa ata yung nilagay ko, oh.
Grabe naman to. Sukat na sukat. <laughs> Ha? Gandol lang, wisit ka.
Sarap
yan. Gin na lang, tangik. Ayoko yun.
Ha? Yung ano?
Ano ba yun?
Alak yan.
Huh. Animal ka. Tarantado. Ba to? Ah!
Sarap.
Mint pala to eh.
Ha?
Mint.
Ano men? Pagmumuglang?